True.
Eto, pero syempre ang pinag-uusapan ngayon ng lahat ay yung nangyari kay President Rodrigo Duterte, di ba?
Anong
Oo. Kaya nung Wednesday, di ba? O Thursday, Wednesday.
When Tuesday?
Wednesday, di ba? Wednesday. Wednesday siya, di ba?
Ah, Wednesday, oh.
O, nadala na siya sa The Hague, sa the Netherlands.
Correct.
It's a city in the Netherlands, di ba?
Oh.
Na lilitisin siya ng ICC, tama, di ba?
Correct.
Okay. Oo. So yung mga ano, alam mo, isa sa mga nag-post tungkol kay former President Rodrigo Duterte, Roa Duterte, ay si Direk Darryl Yap, di ba?
Roa Duterte. Mm.
Siyempre, alam naman na close siya. Pero sa tingin mo, si Direk Darryl Yap kaya eh posibleng sumunod kay Presidente Duterte sa The Hague? Mag-support kaya siya doon? Oo.
Feeling ko hindi. Kasi 'di ba tito ano siya, kilala siya na supporter nung parang ano ba tawag sa gano'n, opposition?
Opposition nga, di ba?
I mean, nung current ano ngayon.
Na opposition nga siya, di ba? Oo. Di ba, ano pa rin siya, siyempre makaano siya, di ba? Maka Sara Duterte. Hindi siya sumagot, oo. Pero siguro hindi naman siya pupunta. Pero may mga iba na pupunta daw, ganyan, ganyan, ganyan.
Ay, maka-Sara ba siya? Akala ko makaano siya tito. Akala ko doon siya sa kabila.
Hindi. Oh, nasa meeting daw siya, sayang, oh.
Kasi 'di ba siya yung nag-ano nung 'di ba siya yung nag-ano nung sa Malacañang?
Alin?
Si Direk Darryl.
Oo, pero kay Imee siya. Di ba si Imee kaibigan ni, ano, ni Vice President Sara Duterte?
Oo.
Ano ka ba?
Ah, okey pala sila.
Oo, ano siya, maka Sara Duterte siya, hindi siya BBM.
Sorry, di ako updated.
My God.
<laughs> Eh, magkapamilya si BBM at saka si ano, 'di ba?
Bakit? Di ba si ano nga, si Imee Marcos, kaibigan niya si Sara, di ba? Ano ka ba?
Ay, akala ko hindi na sila okey.
Naku, hindi. Ikaw talaga, hindi ka updated. Pero yun, hinihintay ngayon, sino kayang unang celebrity na pupunta sa The Hague, the Netherlands, para magbigay ng suporta kay former President Rodrigo Roa Duterte, di ba?
I am so sorry. <laughs> Hmm. Suporta. President Rodrigo Roa, PRRD.
Oo.
Ako po ano, pwede mag-volunteer.
So, ha?
Char! Gusto ko lang pumunta dun.
Gusto mo lang pumunta. My gosh, buti na yung Schengen visa ko expired na, kundi baka nandun ako.
<laughs> Segue na lang po yun. <laughs> Oo.
Oo nga.
<laughs>
Pero